Magandang umaga po sa ating lahat. Muling nagbabalik po Syvil Grace Lifestyle. Samahan niyo po ako ngayon kasama yung aking pamilya ngayong araw ng Martes. So before po ang lahat ay routine na po talaga namin ni Mama tuwing umaga ay magche-check sa mga itinanim namin na kamatis at saka iba pang gulay. So ipapakita ko sa inyo yung mga itinanim namin na kamatis. Malulusog po talaga ito dahil organic po yung ibinibigay namin na pampataba. At meron din kaming sili na haba. Maganda po pangsahog ng tinulang isda, lalong-lalo na sa panahon natin na iba-iba, maulan at saka mainit. So mayroon din kaming sili na Bisaya. Maanghang po siya, sobrang anghang. At mayroon din kaming tatlo na punuan ng kamunggay. So, nandito na rin yung multicab ni Ma'am Emma na aming sasakyan sa pagpunta sa farm ni Ma'am Luz. At before po ay nag-self-check po ako. At ayan na, nag-travel na kami papunta sa farm ni Ma'am Luz. So a big shout out po kay Ma'am Luz at saka kay Ma'am Emma na always nakasupport sa atin mula noon hanggang ngayon.
Farm gani.
Balik tayo dito guys. So ayun, may detalye na po talaga kayo papunta sa farm ni Ma'am Luz.
Di na ta manguha ng
Kaya puntahan nyo na guys dahil makikita nyo ang iba't ibang mga tanim na saging doon, iba't ibang klase ng fruit trees, at saka may tanim rin silang mga gulay na ibinibenta pag mag-harvest na sila.
Habo, habo lang nila.
At saka dito sa farm ni Ma'am Luz guys ay may inaalagaan silang baboy na ibinibenta pag nasa tamang laki na.
Napagani gana sad.
At saka may inaalagaan din silang manok na nangingitlog. At saka yung kanyang itlog ay ibinibenta. Nandito na po tayo guys. Muli po akong nakabalik dito sa farm ni Ma'am Luz. Yay! Ang rason po talaga kung bakit kami ay nandito ay para manguha ng saha ng saging dahil sobra na kasing dami ng saging dito ni Ma'am Luz, kaya hihingi kami ng mga saha niya. So ayan, sinimula na ni Papa, ni Kuya Jonas at saka yung kapatid ko na nanglukat sa mga saging.
Anong puso dire?
At mamaya-maya ay hahakutin ko na ito isa-isa para mapadali po yung aming ginagawa dito.
Hand down.
Pinagtulungan na po talaga namin dyan guys dahil yung panahon po ay masama. Makulimlim kasi kaya dali-dali po kaming nanguha at sa abot ng aming makakaya ay maparami namin yung aming nakuhang saha ng saging before po bubuhos ang ulan. Diyan nga guys ay mayroon na talagang maliliit na ulan. Kaya pinagpatuloy pa namin yung aming pagpanguha ng saha ng saging dahil maliit pa yung ulan, hindi pa gaano malakas. Ngunit nung lumakas na yung ulan guys ay huminto muna kami para sumilong at nung tumigil naman ay pinagpatuloy na namin yung aming ginagawa. So ayan, ako ay nagdahan-dahan ng nag-sit up sa lagayan ng mga saha ng saging. So ayan, nilagyan ko ng karton yung truck or multicab ni Ma'am Emma para hindi masyadong madumihan. At saka kunti lang yung lilinisan nilang Ate Jera at ni Kuya Jonas pagkatapos namin na ikarga lahat. Habang si Papa, si Kuya Jonas at saka yung kapatid ko na si Cyril ay nanguha pa ng mga saha ng saging, ako naman ay nagdahan-dahan na hakutin yung kanilang mga nakuha or nalukat na mga saha ng saging para kunti na lang kung matapos na silang maglukat sa mga saging, kunti na lang yung isisilid or ilalagay sa truck dahil naanam na naho o pamutang. So ayan guys, binilisan ko na yung video pero di jud na mao ako niluhukan guys, gi time lapse ra na nako. So ayan guys, ang hirap po talaga bilang isang vlogger tapos walang tag video nimo kay ikaw jud imuha jud kaugalingong pagpaningkamot guys kung asa nimo i-set up ang kamera para jud makita og unsa imong gibuhat. So laban lang ta diring dapita kaya makarelate ra jud ang mga kanang naghihimo dirag mga content content. So ayan guys, dira kay ako'y nag left to the right, right to the left dira guys kay tungod sa panahon nga grabeng dautan na jud, di jud matabang na kay naa na jud bisag taligsik ra siya guys, pero kanunay jud maintain jud nga pagkataligsik makabasa baya pod. Kaya nandyan po si Kuya Jonas saka si Papa, nagtinabangay na talaga dyan kami guys dahil Grabe na yung panahon. Oh, ayan. Iyan po yung pruweba guys nga gi gamitan ra jud nako og selfie stick kay tungod nang wa lagi mo video na na, na patira sa akong manghod ta. Lagpot ang cellphone. Nandito sila guys, pinagtulungan na talaga namin yung paghahakot ng mga saha ng saging. At nagtataka lang ako sa kapatid ko guys dahil kahit malayo pa yung kamera niya, ngumisi talaga sa akin kahit di na alam na napindot ko ba talaga itong video.
Kana na lay ako dong.
Napatanong pa nga ako dyan guys sa aking kapatid kung yan na lang ba yung last na hakutin.
Mag-jacket kay uli dong. Isa kay na na oy. File ba?
Medyo marami-rami rin yung aming nakuha na saha ng saging dito sa farm ni Ma'am Luz guys. At iba't ibang variety po ng saging ito. At sa bilang ko ay mga thirty-nine po ito lahat. At ito ay aming dadalhin sa Barangay Santo Niño kung saan nandun ang bagong lupa na nabili ni Ma'am Emma Castillo. So ayan guys, si Papa at saka si Cyril yung taga-buhat at ilalagay sa truck. Si Kuya Jonas naman yung taga-arrange. So yan na lang yung kanilang last na gagawin at uuwi na kami. Bye! Salamat!
Yung mamlos kani pa. Hmm.
Paalam na po guys dahil kami ay uuwi na.
Kani.
Maraming maraming salamat po sa panonood.
Bye. Inuli mo mamlos dere.
Charis! Akala nyo tapos na? So ayan po pala yung aming sitwasyon sa pag-uwi.
Hi guys.
So yung kapatid ko ay nakatayo lang dahil gusto daw niyang makita yung mga sasalubungin namin na mga motorcycle.
Hi.
At saka kami naman ni Papa
Nakapatong may sa
Lisod-lisod gyud mi ba?
ay nakaupo sa ibabaw ng mga saha ng saging.
saging, guys.
So maraming maraming salamat po sa panonood. Bye-bye and God bless!